Heyo, heyo mga katigang. Good morning. Mag-aalmusal na tayo. Second day sa trabaho. <laughs> Kasi yung sinabi ko, bumakasyon ako ng isang buwan eh. <laughs> Pero dito ikot-ikot lang. Eh, punta sa Buena Park, sa Ocean Park, ganun lang. Tapos kung saan-saan dyan lang nagmomo, nagmoling, nanood ng sine, yung mga ganun. Para medyo ma-recharge naman tayo. Hindi yung trabaho ng trabaho. Kaya ngayon, balik sa reality. Eh, tapos na ang maligayang araw. <laughs> Trabaho ulit. <laughs> Tikman natin yung brewed coffee natin. Makakatikim na naman tayo ng brewed coffee. Kasi sa bahay, ano eh, yung instant coffee, o kaya yung ano eh, three in one ang inaano ko eh. Iniinom ko yung galing sa Pilipinas eh. Yung kinakape ko dun eh. Kaya ngayon, subukan na natin yung ano, balikan na natin yung uh, brewed coffee na walang halong biro. Mm. Okay, okay. Ituloy natin ang kumain, ng mag-almusal. Bye-bye mga katigs.